Hello. Ito ngayon ang latest ng Alula ngayon. Ito ang Alula. Ayan. Yan. Yan ang accomadation namin. Yan ang accomadation namin. Yan. Yan din yung bus. Yan yung service namin, yung bus. Ito yung lugar kung saan makikita ang buong paligid ng ito lang yung sa side ng ano namin, sa Alula. Ayan. Nakita nyo naman, oh. Ayan. Sobrang init ngayon. Kitang-kita nyo naman, tirik na tirik sa ang araw. Grabe. Ganun pa rin naman yung ano ng Alula, wala nang pinagbago. Ayan. Ayan, paligid. Yung dating mosque diyan. Yung dating may mosque, ayan, nawala na, tinanggal. Ayan. Tapos yung bakala, ayun, nakikita pa. Pero de-demolish na rin yan. Wala na. Ayan, yung paligid. Paligid. Ayan. Pinaikot ko lang yung camera. Tara, pasok na tayo sa Agoy!
Init.
Init. Binibidyo ko yung ano.
<clears throat> Asawa mo?
Ha? Hindi. Binibidyo ko lang. Kumbaga, inaano ko lang yung itsura ng ano ngayon. Alula. Dati, madalas ako mag-video rito. Dati, madalas.
Araw-araw.
Araw-araw, oo. Kahit gabi, video ako ng video dati nung bago pa lang kami dito. Kasi siyempre, parang ang ganda kasi ng itsura ng lugar na to dati. Doon pa kami. Doon sa paanan ng bundok. Pero nung lumipat na, wala. Tinamad na ako.
Masali ba yung kuwan natin, accomadation sa...
Hindi naman siguro, tsaka wala namang sinasabi sa atin. Wala namang inaanunsyo sa atin na, "Oy, ganito." Pero dati, nabanggit dati nung ano, na naghahanap nga ng bagong lilipatan. Dati pa yun, tagal na yun. Kung sasabihin ng ganun, ay abutin ng ano yun.
Khalas, Mudir. हाँ? राजेश नहीं है यार।
Today, dal, no gas.
Yeah, lazim signature dish.
Signature dish.
Good for health, pare.
Yeah. Vegetarian. Tomorrow lamb, pare. Tell me. Because only six. Six remaining. Six packet. Yani six, yani double, yani 12. This only remaining. If I throw, kalas.
No, no, don't throw. Don't throw. Because Thursday we don't have day off, guys.
What?
Finish the day off, we make next Monday or Tuesday. Because Monday, Tuesday, too many guys day off.
Yeah, okay. Okay, pare.
Much better today. Running water, bro, hot.
Hindi, okay naman. Ang problema kasi, ano, hindi sasapat. Halimbawa, ito-tow natin yon. Eh, ang dami. Yung iba, hindi na naka-PH. Hindi, ano, hindi sasapat. Kaya kailangan yung may day off para sapat. Eh, siyempre, magrereklamo yan pag halimbawa, hindi sila nakakain. Naloko.
Open, aywa.
Ayan, ide-demolish na rin yan. Yung lugar na yan, ide-demolish na rin, wala nang tao. Pero sa kabilang side, meron yan. Sa kabilang side, walang problema. Ayan, sa kabilang side, walang problema. Pero dun sa side na yun, yan sa side na yan, demolish na yan. Ito, okay pa yan. Ayan, okay pa. Ayan. Yun yung bagong bakala doon sa may banda. Yun yung bakala. Kaharap lang ng mosque na to. Kaharap lang niya sa kabilang side. Yun, nandun yung bakala. Ayan. Medyo makalog. Makalog yung video natin. Makalog.
Ayan. Nakikita nyo dyan yung kudo. Wala na, totally damaged na. Ayan. Wala na. Ayan, kitang-kita nyo. Dinemolish na siya. Ngayon ang susunod, itong building na yan. Yan ang susunod. Demolish na. Kitang-kita nyo na. Oh my God. Wala na. Demolish na. Binakura na nila. Ayan. Kasi wala na.
Yan yung mosque. Ito na kami, somewhere. Tsura ng somewhere, mukha ng gubat eh. Dati, maano, maaliwalas eh. Ngayon, puro ano na, yung puno. Paligid niya. Okay, nandito na tayo. Ayan, pare. Okay, dito na tayo sa somewhere down the road. Ayan. Starbucks. Kita nyo naman ang Starbucks. Ito ngayon ang somewhere. Meron pa rin naman. Wala pa rin naman pinagbago. Kaso nga lang, ang itsura ng somewhere ngayon, makikita nyo. Ayan. Diba? Puro talahib na. Ayan. Kanang talahib. Puno. Somewhere. Ito yung perimeter, yung parking area. Ayan. Ayan ang itsura ng somewhere. Ayan. Ang freezer. O, sige na, nandito na tayo sa work. Bye-bye na muna. Okay.
Bye-bye na muna. Assalamualaikum.